Nayawa na. Sama din ay. Ha?
Kuan man na kuan kuan dito kuan abante. Ang kanang abante ba?
Ah, kani kuan. Bestia din ako eh. There you go! It's day 12. Hapon na siya. So, dumating na po yung ating buhangin na fine sand. Fine sand ba tawag noon? From RLC. Kaya nag-start na sila mag-finishing. Ganyan po ang design natin. Nga na lang design, oh. Para di na kinahanglan ng tiles. Para pag mangati yung likod, kagis-kagis na lang. <laughs> Ito na yung fine sand ng RLC Hardware. Thank you so much. Ah, meron pa silang ganito-ganito. Ah.
Dapat ganyan para wala rin bato.
Meron palang ganyan-ganyan. Kayak tawag ani, di ba? Kayak. Kayakon.
Ayak ko.
Ayak, ayak pala, kayak. Ganyan din pala siya para pinong-pino talaga. Para smooth na smooth before mag epoxy paint. An update dito. Ayan, nasa first layer na sila. So ready na to para sa pang compact bukas. Compactor, compact disc. Nasa gitna na sila, nasa kalahati na sila ni Pudoy. So didikdikin lang to bukas, and after dikdikin ay lalagyan na rin siya ng flooring para sabay-sabay nang matapos. Sabay-sabay maubos ang pera. <laughs> Yan na. Yehey! Naglinis na rin sila ng paligid. Pinalinis ko kanina. Tinanggal na yung mga nandito. Meron na rin kami mga bato. Saan kaya ilalagay itong mga bato na kinuha namin kanina? Na-scam kami ni Jigjag.
Siguro mga puti-puti. Dagko sa kaayo.
Ha? Dagko magid na oh. Pwede na. Kasakit maggagmay matumban. Design naman na siya, design. Ayan oh. Pak oh. Ayo basta usap, mga pula ka na, design ka na, may mga one of a kind design ka na. Oh. Oh, mga ganyan-ganyan oh, pag massage.
Napakadagan dito. Anong laban mo dagan?
Alam mo ang dahilan nito para kumuha kami ng ganito, para wala na pito-pito. Pag naay nag-dive-dive sa labaon diretso. Oy, bawal na, ana. Batuhin ka agad, oh, di ba? Mga one of a kind, galing yan sa dagat, guys. Depende kung kulang pa. Maganda yan pag nabasa kasi kumikintab. Tas, ano talaga. Ang ganda.
Okay.
Ayan, nakalagay. Ah. Alan mali ang... Ah, tama nga, island. Ang Dinagat ang mali.
Dinagat Island.
Ah, saman.
Ito ah.
Alin ang mali, ang Dinagat o ang island?
Ayan, may mga mali.
Kasi naglista kami ng mga Mali daw.
Asa man ang mali.
S, may S, may S, may S kasi islands.
Marami, marami kasi.
Oh, island, Dinagat Islands.
Unsa ni spelling ano?
May mali, wala.
Wala.
Spelling sa island.
Wala. Ay, ano
May S, may S ang island, butik S.
Unsa sa Tagalog ang kuan island?
Butik sa S kay may S ang island.
Ah, si mayroong anak.
Wala na, masayop na siya kung Pero masayop na siya kung nay S.
Basta na, may S, may island. May S ang island, may S naging island.
Unsa may bisa ay Tagalog sa island?
Ala, gid ako mo suba.
Hala, hala. Hala. Hala, ang suba, ang laki.
Hala, yan yan. Yan.
Hala, Ria, walang ulan guys, pero ang lakas.
Wala lagi. Ah, dito lagi na ang kusog
Sa kuan, mataas ang tubig sa ano, sa Claveria.
Hoy, back tayo sa island.
Ang taas ng tubig bigla guys ha. As in kanina sobrang linaw, hindi na napansin. Kaya pala sabi ko parang ang lakas ng ragaras, ragasa. Yawa. Balik tayo sa island.
Balik ko sa island.
Guys, ito ah. Dinagat.
Island. Ayun, ano spelling ng island?
Ano yung?
Island.
Ano spelling island?
Tani.
Spelling sa island.
Sakto ni.
Sakto na yung island.
Ah, okay.
Unsa man?
Ano si Oyong ipasunod sa island? Oyong Island, Dinagat Island.
Island.
Inay lang yung
Island.
Pit. Dara sa Dinagat.
Kasunod sa Dinagat.
Sumbot, ate. Ay, sumpay, sumbot eh.
Island.
S-E-N man siguro.
Ah,
Ikaw, Britney.
ikaw.
Ah! Tama si Oyong. Ah! Dahil dyan.
Ala. Uri ay.
Yawa ka, Britney muna na diyak. Sige, magpangawata sa una.
Confident kayo.
Ala.
Mao na akong kaganiya spelling, iris magud na ako.
Oy, kalit na kita sa tubig, no? Hindi, ay, kami pa may kabalo. Kalit na kita. Porman, okay na kanya, Porman? Grabe yung baha, ah. Bigla lang, ha? Walang ulan, walang ulan, ha?
Kana maglamlamog pamukuhay di ba? Kalit lang din ba?
Ito, naligo na na day.
Kanina, sakit-sakit
Langay-langay pa sila.
Kung duha ka buok?
Daghan sila.
Daghan sila diya.
Talaga.
Nga di naligo de?
Mga Sakita kayo ni diya gani.
Wala na mo.
Awa, awa.
Kalit-kalit kasi. Patag na. Mana sila merienda? Kalit-kalit lang. Ang bilis no. Tsaka putik talaga oh. Tapos bigla na magsasubside din ngayon na siguro ng ilang minuto. Ang taas oh. Hindi ba namin naayos na dito kasi magre-reprap sila. Oy, social climbers! Huli na tayo ng balita kasi nangingi sila ng reaksyon. Si Wang Ising pala tsaka si James, hiwalay na pala.
Okay lang yan, okay lang yan.
Oh, ganun naman talaga. Siyempre, ako nga nakailang jowa din ako. Ganun talaga pag mga ganito talaga sa atin, mga shokla. Hindi talaga magtatagal kasi maghanap man, hindi ganun nagbangag. Mangita man ginagtaler. Ha, si Judesa do, tsaka jowa niya.
Bulag na sila?
Hiwalay na sila yung pumunta dito.
Ha?
Oo.
Yeah! Tabla Tabla na.
Deserve! Yeah, yan ang patunay na di porket babae ka na kay bangag na kay taler.
Magtagal din man.
Yeah!
Tabla na.
Mo, tabla-tabla na. Pwede ka na bumalik diri day, Antikels. Mao na diha. Nga bisag unsa pa kadako ang imong liki sa imong photo bibingka. Wa jud dinhi ra gyapon ta.
Yaan gyapon.
Yan, ang diabang
Yay!
Alina, day!
Yeah, isama mo na si Ian kay kabalo ko na gilawa-lawa na gyapon ang bangag ana. Tatadae, mali na mo diri oy, Ginoo ko.
Bala si Ising, kung si Ruel.
Oo. <laughs> Ah, Judesa, we're so happy for you, girl.
Happy Independence Day.
Tabla-tabla na ta. <laughs> Yeah! I'm so happy talaga. Dinig ko maibog. Mga bitter. <laughs> And ito naman ang ating mga carabao grass na pinagtatanim kanina. So, nadiligan na rin sila. Dahil naudiligan na, naulanan pa. Sana all nadiligan. <clears throat> Ayan. Para matalo na yung iba. Tapos mamaya may pupunta ulit dito na magtatrabaho. Ayan, ganyan no. Ito yung pinalit namin ng mga carabao grass kumpara dito sa medyo hahaba talaga. Dito sila kumuha. And mamaya kukuha pa sila ulit dito. Ayan, tatanggalin to lahat dito. Ayan. Para Ipalit dito. Pasabay-sabay na yun silang tutubo. Dito naman, nag-red siya dito kasi lagi naiinitan to. Ito hindi masyado nainitan. Ay, nagka-aphids kaya tinanggal namin kasi mahahawa yung iba. At alam niyo ba, tumubo yung pipino dito. <laughs> Ang bilis lumaki ng pipino, ho. Kahapon, ang liit-liit pa niyan. Dako na kang pipino, ho. Ginoo ko. <laughs> Busog sila, oh. Busog yarn. Busog. Yung isa nagpapadede pa dito. Oy, Momo. Mimi. Mga busog yan. Mimi.
Sabaw na dyan sa Kung akong ilan.
Memory full.
Wala yung comment.
Ambot.
Ano ba kilo ba ito?
Ambot aman yun. Ilang kinilo ka mura ilang kinilo ka mura ay ilang inunon ka mura sabaw po.
Abi ko video na Oo, ingon ko ngay pahubas sa.
Oh, pangita na ako break wala mo na din nabili.
Ay kanang Nagkuan siya nag-topic.
Doktoran pan kapsul.
Pwede ba kami kung paano?
Nami.
Yan na. Hello.
Kaya kaya na yun.
May bilang kamay.
Meron pang tinola. Sa Manila ka wala tinola nga isda.
Yun
Mga Bisaya lang kumakain to.
Wa si langsahan si Serena.
Sa Manila pag sinabing tinola, manok.
Ah, tinolang manok. Hindi mo tayo kaugog. Sinigang, ikaw yung dalawa na lang sinigang. Kaya mabo nila dito na sinigang.
Nasa GD Love Vlog, wa pa nagkaon.
Ikaw na siya bila.
Tamo pa mi ari pag kuan, dali na di mong kuan. Construction sa school.
Duna, wala pa ba nagkaon si Duna?
Naapsan na daw siya. Naapsan na daw si Tricia.
Ano pa ni
Nagdala pag dagong train.
Si Isa na kuan si Bijig.
Ito
Bijig.
Ano ba? Kada to number 1, no?
Ay, wala kita sa ilang kuan, magdanaw ka lang.
Natasha.
Sa picture, ba picture.
Natasha ko bata.
Itong una lagi, nakapantalon, ay naka straight cut, ano to?
Yang pagmangkon?
Dili, si Atina ko tayo.
Ay, ba kumangko number one?
Dili.
Katina yung pumunta.
Silingan to niya. Number one.
Mutang maldita na kaaway, no?
Itong baligid mangga sa una.
Brett, ang bawang mo, Brett.
Ay, ito, remember ko ni Ana, ito mangga, mangga, mangga.
Katong naa sa kung dito sa San Antonio ba?
Di ba kasunod ba sa RJ?
Ito naka-bangs.
Oo, oh,
Kasunod ba sa RJ, di ba?
Kanang ko sa iya mo si Harold.
Oo, murag si Harold.
Ito sila nga bata.
Nasa na to narambong kaganiya.
Gwapa
Ginangag.
Tapos sa din ang final ugma.
Ugma.
Ugma?
Pila daw kuno tama apil og rampa.
Ang gumag ka. Di ba mo outfit ya?